So mga boss, tanggalin natin tong ano, fender. Gawa natin ang paraan to. Kasi pakita natin, oh. So yan, oh. Ayun. So dito, bali hiwa siya dito sa bandang taas eh. Pero pakita natin sa inyo mga boss kung ano yung status niyan. Sige, baklas. So yan mga boss, ito na yung ano, uh, tapaludo ng M I U I. So yan, oh. Ano yun mga tan? Pakita mo yung buka. So yan, bukang buka. Ito ang gagamitin natin mga boss. Bali, hinangin natin gamit yung soldering iron. So simulan na natin yan. Ilaw, wala, ay, walang ilaw no. Okay na. So yan mga boss, okay na. Na ano na natin. Na soldering iron na natin to. So yan, okay na siya. Tigas na. Pero i-dodoble natin dito sa bandang loob mga boss para uh, labas at loob yung pagkakahinang natin mga boss.
Bagong kulo yung ano nun. Hanginan eh. Yung ulam nga namin na baka, nagsebo agad eh. <laughs> Bagong hango. Di ba pa? Bagong hango yung ano natin, nahilaw eh. Babad-babad kasi masakit na eh.
Pesos. Tanghali, adobong manok, steam rice at gulay, three hundred pesos, di five hundred na sa isang araw. Hapunan, sinangag na isda, ay sinigang na isda, steam rice, two fifty.
So ayan mga boss, okay na. Tapos na, na welding na rin natin dito, na soldering na natin yan sa loob, pati dito.
Sa loob na isang araw, seven hundred, seven hundred fifty ang budget.
Yan, okay na okay na yan.
Isang araw lang yun, ah.
Kabit na lang natin ito mga boss kasama itong gulong natin.
Martes. Martes, oatmeal na may prutas at gatas, one hundred fifty.
Okay. Kita. So ito mga boss, bali okay na, tapos na yung tapaludo. Okay na mga boss. So yan, wala nang uga. Tapos syempre hindi halata yung pagkakahinang natin dyan dahil nga nakatago naman yung hininang natin. So yan, banda sa loob. Tapos ito yung gulong natin mga boss. So okay na rin yan, wala nang uh, wiggle o pagkauga ng ating bearing. So yan yung bearing natin. Okay na. Tapos yan. So okay din yung ating speedometer mga boss, gumagana yan. So yan mga boss, at kung gusto nyo yung ganitong klaseng video mga boss patungkol sa pag-ayos ng motor D I Y, uh, i-like natin yung ating video para ma-recognize ni YouTube na legit yung ating channel mga boss, para i-share niya yung ating video sa mga naghahanap ng ganitong klaseng uh, tutorial. So muli mga boss, maraming salamat. God bless.